Hindi naman ho sa nagmamalaki ako, Congressman Agbayani. Pero alam ko ang takbo ng utak ng mga kriminal na yan. Nagtatago sila ng ebidensya para kung dumating man ang pagkakataon na ipahamak sila ng kanilang mga protector, may pinanghahawakan silang ebidensya.
Kilala ko ugali ng aking anak. At naniniwala ako na hindi niya magagawa ang ibinibintang sa kanya.
Sir, kung sakaling umuwi dito ang anak ninyo, willing ho ba kayong isuko siya?
Siguro yun ang nararapat dahil ang nakataya dito ay pangalan namin at karangalan.
Excuse me, sir. Do you have any idea kung nasan siya?
Wala pa, pero natitya kung tatawag yun. Kapag kumontak siya, tatawag ako ng press conference para maliwanagan natin ang lahat ng pangyayari.
Kung ganun ho, sir, eh, hihintayin na lang namin ang tawag nyo. Maraming salamat ho. Tutuloy na ho kami.
Walang anuman.
Salamat ho.
Thank you, Ren.
Ah, uh, excuse me, sir. Card ko po, Sandra Sandoval ho. Baka pwedeng humingi ng special favor.
Ano yun?
Ah, uh, sir, bago ho kasi akong field reporter. At alam kong kailangan ko ng big break. Feeling ko nga ho ito na ho yun eh. Kung maaari ho, pag kumontak na sa inyo yung anak ninyo, ako na ho sanang una niyong tawagan. Kung maaari ho.
Bakit hindi?
Ah, maraming salamat ho, sir.
Walang anuman.
Tutuloy na ho ako.
Sige.
Sige ho.
Hello?
Hello, Itay. Si Chris ho.
O Chris, kamusta ka na?
Mabuti naman ho, Tay. Huwag ho kayo mag-alala. Nagpapalamig lang ho.
Saan ka ba naroon ngayon?
Nandito ho ko sa rest house natin sa Tagaytay. Pero huwag niyo ho sanang sasabihin kahit kanino.
Ah, ah, teka. Pwede ba ako magpadala ng reporter dyan? Para makuha naman ang side mo.
Pwede ho. Pero huwag muna ngayon. Dahil may mahalagang bagay pa akong lalakarin.
Ikaw ang bahala. Pero, anak, mag-iingat ka. At saka huwag kang mag-alala. Hindi naman lahat ay naniniwala sa binibintang sa'yo ng media.
Sige ho, Tay. Kayo rin mag-iingat kayo. Congressman Agbayani, kung ano man ho yung inaalok niyo sa akin noon, tinatanggap ko na. Ano ho yung gusto niyong gawin ko?
Tuloy na tayo, Chris. May intelligence report na nakarating sa akin na si Congressman Medina raw ay pinasunog na lahat ng ebidensya na maaaring magpahamak sa kanya.
Hindi naman ho sa nagmamalaki ako, Congressman Agbayani. Pero alam ko ang takbo ng utak ng mga kriminal na yan. Nagtatago sila ng ebidensya para kung dumating man ang pagkakataon na ipahamak sila ng kanilang mga protector, may pinanghahawakan silang ebidensya.
Kung ganon, hindi ako nagkamali sa pagkuha sa'yo.
Salamat ho.
Nung una payag ako makalaro mo, demonyo. Pero ngayon si kamatayan ang gusto mo makalaro. Diyan ako hindi makapapayag.
Itay.
Alam ko na sasabihin mo. Prinsipyo. Pareho tayo ng ugali. Kapag nagbitaw ng salita, pinangangatawanan. Pero maraming paraang legal.
Tay. Ilang legal na paraan na ho ba ginawa ng mga husgado para makulong ang mga abusado sa gobyerno? Mga malalaking tax evaders. Mga may mga sapat na ebidensya laban sa kanila at mga testigo. Pero may nangyari ho ba?
Bakit? Diyan ba sa gagawin mo meron mangyayari? Kahit na sinong matinong tao. Kahit na sino pang matinong tao ang mamuno. Tao pa rin silang pwede magkamali. Chris, bata ka pa. Marami pa magagandang bagay na maaaring mangyari sa'yo.
Sinabi niyo noon, Itay, basta't para sa bayan, walang pwedeng humadlang. Kung kailangan ko magsakripisyo para sa kapakanan ng marami, gagawin ko, Itay.
Alam kong hindi ka na mapipigil. Pero hindi ka bawasan sa pagkalalaki mo. Ang umiwas sa tiyak na kapahamakan.
Salamat sa paalala niyo, Itay. Pero mas kailangan ko ngayon ng inyong bendisyon.
Anak nga kita.